At uh, bali tapos na tayo guys kumain ng uh, pares. Napakasarap ng uh, pares ni ate. Ayan. At uh, medyo maliwanag na guys. At uh, kaunti na lang yung mga nakamotor. At uh, ilan-ilan na lang yung mga kumakain ng uh, pares mami at mga nagkakape. Yan, maliwanag na. Tayo ay uh, bibili lang ng uh, pandesal. Aking ipapasalubong sa aking uh, honey my love. Gawa ng uh, paborito guys ang uh, mainit na pandesal. Ayan. Kaya lang ako hindi nakatiis. Ako'y kumain ng uh, pares dito sa Cabuyao. Well, napakasarap ng timpla ng uh, pares mami. At uh, may mapagpipilian ka guys. Gutong Batangas. Ayan, mayroon. At katatapos ko lang kumain dito. Kaya dito naman tayo guys sa may pandesal. At uh, may mga nagdatingan uli na kwan. Mga kumakain, no. Ayun, meron uli. Yan. Ah, maganda rito guys sa Cabuyao, Laguna. At uh, ito pala papasok pa ganun. Ay uh, pabrika yan. Oh, pabrika ito papasok guys. Yung may mga lumalabas at napasok. Kaya pag mga madaling araw dito, mga four thirty ng umaga, mga mag-aalas singko, napakaraming tao dito. Ah, uh, boss. Kumusta sir? Tayo'y magpapainit uli ng pandesal. Pwede na ano? Ah, kahit halagang twenty lang muna. O, kumain ako ng pares, napabusog. <laughs> Ayan, malutong-lutong, na usok-usok pa.
At paubos na lang, at paubos na gas ang kanyang uh, paninda. Kukuha lang akong barya, boss, ha. Oh, mainit sa kamay. Mainit sa kamay. At marami uli guys kumain ng pares, oh. Katatalikod ko lang, mayroon na naman. Umuusok-usok guys yung uh, hawak kong pandesal, oh. Walang kahango lang doon sa oven. Oh, yan. At uh, kukuha tayo guys ng pambayad. Hindi ko pa nabayaran si uh, Boss Pandesal. At uh, magbabayad muna tayo. Ah, uh, wag na tayo twenty. Uh, yung bayad ko. Thank you, thank you. At, uh, nagbayad na tayo guys ng pandesal. Ayan. Kanina maraming nabili sa kanya kaya tingnan yung uh, natitira guys. Oh. Ilang layer na lang. Okay, tayo ay uuwi na ng Calamba, Laguna. Ah, siguro mga forty minutes pa galing dito sa Cabuyao hanggang uh, Calamba, Laguna. Ay, na, napaligay tayo guys. At uh, shout out sa ating mga kapitbahay, mga kaibigan dyan sa Casa Isabel, sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Ayan. At uh, sa lahat ng ating mga subscriber at mga followers na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Salamat ng marami sa inyong pagsuporta kay Isarog Man. Ayan, hanggang dito na lang muna uli ang ating vlog. At uh, thank you, thank you sa walang sawang panonood sa ating mga ina-upload na video na patuloy niyong pinapanood. Okay, sa sunod uli guys.